After nga ng klase niya sa umaga guys, bago ko siya ihatid sa bahay, at dumaan muna kami ng J&T at meron akong ipapadala. So tinatanong ko siya kung gusto niyang sumama. Ang sagot naman niya sa akin, sabi niya ayaw niyang sumama at maiwan na lang daw siya sa sasakyan. Sabi ko naman, wala kang kasama dito sa loob. Pero sabi niya, okay lang daw kasi ma-idea naman daw siya. So ito na nga. Takpan daw niya yung butas na yan. Nakita niyo yung butas kanina na pinakita ko. Tatakpan daw niya yun ng kumot para daw hindi siya makita ng stranger. So ito na nga guys ang ginawa niya. Hindi ko alam kung anong klaseng pagtakip to. Kasi ginawa niyang camping room yung loob ng sasakyan. So kita nyo naman, kahit tulog, eh nakapost pa. Saan ka pa? Kaya ako nagtaka, bakit niya naisipan ng ganitong paraan? Yung pinagkabit niya yung kumot sa both side ng bintana ng sasakyan. Kaya ayan. So nagtaka ako, paano niya natakpan yung butas? Hindi pa rin natakpan yung butas, di ba? Ang talino talaga eh, no? Hindi ko alam kung paano niya to naisip. Grabe talaga. Ang gagaling talaga ng mga bata ngayon, no? Tignan mo, oh. After ko nga sa J&T, pagpasok ko sa sasakyan, kaya nagulat ako na ganito. Anong nangyari sa loob ng sasakyan? <laughs> Nagka-camping eh. Ayan, no? Kita nyo naman yan, no? Ayan, both side. Ayan. Nakakabit yung kumot sa ano, bawat gilid ng pintuan ng ano, ay bintana ng sasakyan pala. Sorry. Iniisip ko, hindi kaya siya nahirapan pagkabit nito. Ayan, no. Siguro guys, dahil nakikita niya ako kapag mainit sa bandang bintana at kung saan ako nakaupo, naglalagay ako ng panyo sa bintana para hindi gaanong mainit. Kaya siguro nagaya niya ako. Hay nako guys, makakain na nga lang ng pandesal at mainit-init pa ito. At napakasarap nitong pandesal dahil malunggay flavor siya. Crispy pa yan guys dahil mainit pa talaga siya, bagong luto.